Yung sleep apnea, humihilik tayo ng malakas, gusto ninyong mawala. Ito ang gagawin, full body detox muna, lilinisin ang buong katawan, press kasama na rin ang ating lalamunan para tumigil ang ating paghihilik. Press steady pressure, one, two, three, four, five seconds. five seconds, five seconds. Madiin, five seconds. Dito rin sa ibaba, press steady pressure, one, two, three, four, five seconds, five seconds, five seconds, five seconds, five seconds, at five seconds. Adrenal gland dito, press steady pressure, one, two, three, four, five seconds. Release. Lungs dito, press steady pressure, one, two, three, four, five seconds. At ang spleen dito sa ating dugo, dadagdagan ng malinis na dugo. At ang one, two, three, four, five seconds, release. Gawin ninyo ito araw-araw, once a day or twice a day. Ang pressure points ay ang gamutan. Ito ang ating maintenance para sa sleep apnea or para matigil ang ating paghihilik.